Dahil gusto natin na labing dalawa ang mga biik natin ay papanganak minimum at one point five kilograms na timbang ng biik pagkapanganak, importante ang tamang pagkain. Dito papasok yung tamang feeds and feeding sa ating mga dumalaga, ating mga nagbubuntis na baboy at sa mga nagpapasuso ng mga baboy. At dito ang promise natin na mas maraming biik, mas malakas maggata sa ating Super Inahin one at sa ating Super Inahin two. Ang Super Inahin one ay gestating feeds, pinapakain sa mga baboy natin mula dumalaga pa lamang. Kung kayo nagde-develop ng mga baboy na gagawing dumalaga, hindi bababa sa two point five to three kilograms ang pinapakain natin para makuha natin yung tamang body score ng isang magandang gawing dumalaga. So ang body score ay dapat hindi nakikita at lumalabas yung mga ribs ng ating mga baboy. Hindi rin masyadong mataba na natatakpan na pati yung dulong ribs. Kaya importante sa tamang body score, makukuha natin ang tamang paglalandi at tamang dami ng biik na kanyang ibubuntis. So mula dumalaga hanggang ititrain mong palandiin yung mga baboy, kailangan kumakain ng, uh, gestating feeds. Kapag nagsisimula na magbuntis ang mga baboy natin, dagdagan natin ng kalahating kilo kasi yung kalahating kilo makakatulong yun sa pag-develop ng muscles ng binubuntis ng mga biik. So nasa three kilos tayo hanggang three point five hanggang ninety days to one hundred days ng pagbubuntis. Dito yung katapusan ng ating Super Inahin one gestating feeds. Kapag ka tama ang dami ng kinakain at hindi kulang, sigurado tayo na ang timbang ng mga biik bago ipanganak ay walang mga bansot kasi nakukuha natin yung tamang dami ng kinakain para masuportaan yung paglaki ng mga biik habang sila'y binubuntis. Ito ngayon ang, ah, critical dito. Yung huling dalawang linggo ng pagbubuntis ng baboy, ito yung panahon na ang bilis ng paglaki ng kanyang mga fetus. At dito rin yung paghahanda ng pagde-develop ng gatas. Kaya dito kailangan lumipat tayo from Super Inahin one na gestating feeds papuntang Super Inahin two or lactating feeds. Dito, kung gusto natin na talagang walang bansot, lahat ng baboy pagkapanganak ay one point five kilos ang minimum ng timbang at malakas magatas ang ating mga baboy, kailangan hanggang gustong kumain ng Super Inahin two, pakainin natin. So halimbawa, kung tayo nagtapos sa three kilos at day ninety, so one and a half kilos sa umaga, one and a half kilos sa hapon, importante na sa gabi, lagyan natin ng extra feeds alas siyete ng gabi. That means pag kumakain pa rin yung mga inahin sa gabi, nangangahulugan niya na marami siyang binubuntis. At dahil pinakain mo siya ng gusto niyang kainin, hanggat sa gusto niyang kainin, lahat ng baboy walang bansot. Mula una hanggang panglabing dalawang biik niyang ipapanganak, lahat yan ay hindi bababa sa one point five kilos. Super Inahin two. So Super Inahin two mula ninety to one hundred days na buntis hanggang siya'y nagpapasuso.
Kasi ang mga baboy, ang inahin, depende sa dami ng biik ay gustong kumain. So wag mo ring pigilang pagpapakain ng Super Inahin two pag siya'y nagpapagatas para lahat ng mga biik niya ay makakain ng maraming gatas at siya din madaling bumalik paglalandi kasi hindi mo siya kinuripot. So yan yung tamang papakain natin para malakas ang gatas, mas maraming biik sa ating Super Inahin breeder feeds.